I-aspirate nyo ang dugo. Ang suka na ipon sa lalamunan ng pasyente.
Salamat, Kuya. Elias, gumising ka na. Ikaw lang ang kakampi ko dito.
Huwag kang mag-alala, Nimfa. Ligtas ka sa akin.
May tiwala ako sa'yo!
Nimfa, huwag kang mag-alala.
Inalagaan mo.
Kala ko siguro anong mangyayari sa'yo.
Ikaw lang ang magliligtas sa akin sa lugar na to. Kailangan mong gumising.
Sila Kim Arthur. Asan sila Esto? Eh, mga kaibigan ko, nasan?
Hindi ko alam. Hindi ko pa alam. Wala pa akong balita sa kanila.
Si, si Elias. Kay, kailangan ko siyang makausap ah. Nasaan si Elias?
Wala pa akong balita sa kanila, Oka. Ikaw pa lang yung nakakita ko.
Sana buhay pa si Elias. At saka yung mga iba nating kasama.
Oka, Oka, magtiwala na lang tayo, ha? Magtiwala na lang tayo na... na okay silang lahat. Na walang nangyari sa kanilang masama. Isipin na lang natin na parang bangungot lahat ng nangyari sa atin. Ipagdasal na lang natin sila. Ipagdasal na lang natin na okay silang lahat.
Pretty, huwag ka na umiyak. Tama ka na. Ang mahalaga, magkasama pa rin tayong dalawa.
Ito na po yung order mo. Sige, follow up ko na lang yung iba, ha? Ito, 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 sa'yo, sa'yo to.
Bes, kaya pa ba?
Ito yung pares mo. Ba't yung rice lang kinuha mo?
Pwede pakibilisan?
Ano, ano yun, bes?
Nagagalit na kasi yung customer. Sensya na.
Pasensya na, bes, ha? Hindi ko na talaga alam ginagawa ko. Ah, ano po ulit yung sa inyo? Isang normal pares. Isang normal pares. Tapos sa inyo po? Dalawa pa. Kasi tapos? Two, tas take out. Sige ho. Pasensya na ho. Sandali lang ho talaga. Ayan. Kanin pa po. Sige po. Okay. Bes, sorry ah. Hindi naman sa nagrereklamo ko, bes ha. Pero, alam mo, pagod na pagod na yung katawang lupa ko, bes. Hindi ko na kaya. Diyos ko, hindi na ako magkanda ugaga.
Hayaan mo. Blessing yun ni Lord. Hayaan mo, kukuha tayo ng isang taon para may katulong tayo.
Mm, Lord, kailangan ko pahinga. <laughs> Thank you, bes. Ayan, sige, sige. Ayan, serve na natin. O sige, sa labas na to. Bes, yung ano, sa labas ha. Tatlo pa sa labas. Ayan. Ay, ito na ho po yung order ninyo. Ito ho.
Ang hirap naman tanggapin na kailan lang magkakasama tayong lahat. Tapos ngayon, ganito yung nangyari sa atin. Tapos, alam mo Ba? Parang kapatid ko na si Kim Arthur at saka si Estong.
Puso, ang galing mo doon, ang galing mo doon.
Galing ko lang.
Uy, wag kang ganyan, pino-hurt, no?
Okay ka lang ba, Estong?
Oh,
Galing.
Kakasal, no? Sorry. Eh, gano'n naman talaga sa pag-ibig eh. Kailangan, sugod ka lang ng sugod.
Sana walang nangyaring masama sa iba.
Sana. Sana ligtas silang lahat. Alam mo, kung sobrang dami na natin pinagsamahan. Lahat ng gulo, lahat ng pang-aapi, lahat ng gutom, pinagdaanan natin na magkakasama. Pero di ba magkakasama pa rin naman tayo hanggang sa huli? Solid pa rin tayo, di ba? Kaya sana walang, walang napahamak sa kanila. Pero ngayon, sa isang iglap, hindi natin sigurado kung, kung may nawala ba sa atin. Diyos ko, kayo na pong bahala sa aming lahat. Isipin na lang natin, o kami awa ang Diyos. Hindi tayo papabayaan ng Diyos.
Tama, Pretty. Tama yung sinasabi mo. Ipagdasal natin sila.
Ayos! Pablo!
Anong pinagdiriwang mo, Calvin? Sa tingin mo, tagumpay ang misyon natin? Baka nakakalimutan mo. Buhay pa rin si Elias!
Ang yabang mo rin magsalita eh, no? Wala ka namang nagawa nung nagharap kayo ni Edgardo. Alam mo kung napatay mo sana yung mortal mong kaaway, eh baka napatay ko rin yung akin.
Kung hindi mo pinaglaruan si Elias at pinatay mo kagad, nabawasan sana tayo ng tinik sa lalamunan!
Tagumpay pa rin! Tagumpay pa rin naubos nating lahat ng minamahal ni Elias. Ako na lang! Hindi! Ako na lang! Hindi! Mo! Hindi! Ako na lang! Hindi! Ka, Elias! Tignan mo ang nanay mo. Tignan mo! Sa ginawa natin, baka mas gusto na lang nung mamatay.
Bobo! Mas lalo mo lang siyang ginalit!
Wala akong pakialam! May oras din yung Elias na yan. At sisiguraduhin ko, pag nangyari yun, papatayin ko na talaga siya.
Puro ka satsat!
Tuloy ang inom!
Yung kasi Nanay Alma pala.
Ha?
Kamusta kaya si Nanay Alma? Diyos ko. Diyos ko, bigyan niyo po ng maraming lakas si Nanay Alma. Bigyan niyo po siya ng maraming lakas para lumaban po. Eh, Panginoon, iligtas niyo po si Nanay Alma. At lahat ng mga kaibigan namin. Diyos ko, kayo na po bahala. Salamat.
Code Blue! Start C P R!
one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four, one thousand five, one thousand six, one thousand seven, one thousand eight, one thousand nine, one thousand ten, one, two.